Yan. Oh, shoutout mga ka-sideline. Itong video to ay para kay Toto. Kasi si Toto hindi marunong mag-assemble na ito. Di ba To? <laughs> Shoutout ka kung sinong gusto mo shoutout to.
<laughs> Balik niya yung pera ko. <laughs>
Ito na.
Yeah.
Nagkagulo-gulo na to. Puchang hirap na ito. Assemble, paano ba to? Kasi yung mga pyesa. Ito. Layo mo, iangat mo ng konti para makuha mo yung detalye. Pag ito kaya.
Yan, yan.
Dito, ganito. Pag ganun. Oh, sige. Yan. Okay. So, ang unahin mo to, ito. Ito, ang pin na to. Kasi, pa ganyan. Ganyan. Okay? Tapos, dapat walang barayan. Yan o, kasi, yan ang titirahin niya, oh. Ganito. Pero yung loob, di natin natira eh. Yan. Checkin muna natin kung maganda yung laro. Nako. Ah, pwede na. Ayan na. Yan ang tumitira ngayon, oh. Okay.
Yan ang magtutulak sa pulbura.
Oo, sa pulbura. Yan ang papalo sa pulbura. Okay. So ngayon, ito na. Ito. Tapos, ganyan mo. Kung gusto mo pinakamalakas, ito sa huli. Ayan, adjuster yan. Tapos, bire mo ito. Hop, hindi na.
Na.
Diba?
Pumasok na.
Pumasok na. Ayan, oh. Okay na. Okay. Tapos, ano sumunod? Sumunod to. Saan na ba yung sumunod? Nandito na ako to ah. Ito. Ito nga. Yun. Yun. Ah. Tapos, spring. Tapos, ito. Diba? Para pagka naipasok na ganun, ano, ito. Lalaro siya.
Babalik siya. Yeah?
Tutulak siya.
Tutulak siya, babalik. Okay? O, yan na. Tapos, sumunod dyan ay eto. Ito siya. Di mo siya maisasaksak kasi nandito siya ngayon. Kaya, tatanggalin mo siya ngayon. Ganyan natin siya ngayon. Ayan. Yun. Yung butas, oh. Oh. Oh, diba?
Yun.
Ah. Okay. Next. Yung sunod. Na. Ito na ngayon. Okay. Sumunod. Ito spring na to. Yan. Ito. Yan na. Sumunod to.
Yung dulo.
Dulo. Ganyan, oh. Dulo. May butas ba? Ayan ang butas, oh.
Meron, meron.
Okay. Tapos sumunod, ito na.
Yung testing natin yan ngayon.
Ayan. Titesting natin ngayon kung sasabog to.
Oh.
Okay. Testing tayo ngayon. Sa paa mo.
<laughs>
Tayo. Dito na lang.
Oh, dyan na lang, dyan na lang. Kahoy.
Ha?
Sa kahoy.
Kahoy. Alay na lang. Yan. 1, 2.
Ang lakas.
Boom! Sabog!
<laughs> Malakas, malakas, malakas.
<laughs> Perfect! Perfect! Okay.
Yan na.
Oo. Eh, ano mo na? I-close mo na.
Yan dito.
Mm.